Palagi kong inakala na sira ang lumang TV sa attic ng lola ko. Hindi ito nakakakuha ng kahit anong channel, puro static lang ang ibinubuga, yung putit-abong alon ng ingay na kumakain sa buong screen. Para sa akin, isa lang itong patapon na gamit, isang relic ng panahon na lampas na. Pero mali pala ako, hindi siya nasira, hindi pala siya patapon. Noong nakaraang Pasko, pagkatapos ng Christmas party, nagkayayaan kaming magpipinsan na umakyat sa attic. May dala kaming bote ng whiskey na nakatakas mula sa mesa ng mga matatanda. Halakhakan, bulungan, at hamunan ang umakyat kasama namin. At doon, sa gitna ng alikabok at lumang kahon, nakaupo ang TV na iyon. Tahimik, tila walang buhay. "Huwag kang duwag," sabi ng pinsan kong si Ruel. "Dahil mo nga, paandarin mo." Sigawan at tawanan sila, pero ako, nakatitig lang sa screen. Hindi ko alam kung bakit pero ako ang lumapit. Nakaluhod ako sa harap ng TV, sobrang lapit na halos nakadikit ang noo ko sa salamin. At doon ito nangyari, nagbago ang static. Hindi ko ibig sabihin na lumino o nagkaroon ng channel, hindi. Ang mismong static ay parang gumalaw, parang usok na hinihigop palabas ng screen. Ang putit abong mist ay umusag papalapit, huminga, na para bang sinusubukan akong sipsipin. At sa loob ng kisap, may nakita akong mukha. Hindi buo, hindi malinaw, basta aninong hugis ng mga mata, malalaki, dilim na dilim, nakatitig diretso sa akin. "Guys, nakita niyo ba yon?" Bulong ko, pero nang lingunin ko sila, abala sila sa pagbuhos ng shot, nagtatawanan. Walang nakapansin. Binalik ko ang tingin ko sa TV. At doon ko nakita ang labi ng nilalang na gumagalaw, dahan-dahan, lumulubog sa static. Tahimik. Pero kaya kung ay panda ko, nakita ko ang salita. Soon, sa lalong madaling panahon. Pagkalipas ng ilang buwan, namatay si Lola. At tulad ng inaasahan, ako ang inutusan ni Mama na tumulong sa paglilinis ng bahay. Wala na ang tawanan, wala na ang alak, wala na rin ang mga pinsan ko. Ako lang at ang lumang attic, puno ng alikabok at lumang gamit. Sa sulok, andoon ang TV. Tila walang pagbabago, tahimik, itim, parang nag-aabang. Sabi ko sa sarili ko, huwag ko nang hawakan. Pero habang nagtitiklop ako ng mga moth-eaten quilt, habang inaayos ko ang mga kahon, ramdam kong nakatingin ako palagi sa direksyon nito. At bago ko namalayan, umupo na naman ako sa harap ng TV. Isang pindot, buhay kaagad ang static, mas maliwanag, mas malakas, halos nakakabulag. At sa gitna ng pagputok ng ilaw, muli siyang lumitaw. Hindi na malabo, hindi na anino, isang katawan, pinipilit lumabas sa screen. Ang kamay niya, walang balat, basa, nakadikit sa salamin. Hindi ko alam kung bakit pero itinaas ko ang sarili kong kamay.
At nagtagpo kami, malamig, yelo, at sa isang tibok ng puso, bumukas ang static. Doon ko siya nakita, buo, mukha na walang balat, puro kalamnan, ngipin, at mga matang nakabuka ng masyadong malaki. Ang panga niya'y bukas, gumagalaw, at kahit walang tunog ang TV, narinig ko siya. Narinig ko siya sa loob ng ulo ko. Hayaan mo ako. Nagsimula akong banggangutan pagkatapos noon. Sa panaginip, wala na ang TV. Siya mismo ang naroon. Matangkad, payat, nakabukas ang katawan na tila gawa sa static na tumutulo sa kahoy na sahig. Sa bawat hakbang niya, may naiiwang itim na bakas, parang sinunog na marka. At papalapit siya ng papalapit hanggang magising akong tumitili. 3 gabi akong walang tulog. Pero kahit gising ako, hindi siya nawawala. Sa katahimikan ng gabi, dinig ko ang ingay ng static, pabulong, pumupunit sa eardrums ko. Sa ikaapat na gabi, nagising akong kusa na lang nagbukas ang cellphone ko. Walang ring, walang notification, walang app. Screen lang, puno ng static. At sa static, may lumitaw na salita. Closer, mas malapit. Sinubukan kong itapon ang TV. Ibinalibag ko sa dumpster sa likod ng bahay. Nadurog ang balat ng mga kamay ko sa salamin. Pero kinabukasan, nandoon ulit ito sa attic. Maayos, parang hindi ko man lang ginalaw. At doon ko naintindihan, hindi siya nakatira sa TV. Nakatira siya sa static. Kahit saan, radyo, VHS, snow sa pagitan ng channel. Lagi siyang nandoon, palapit ng palapit. Hanggang isang gabi, nakita ko mismo sa kwarto ko. Ang mga dingding ay gumagapang, naging screen ng static. At lumabas siya, hindi pa buo, kalahating natutunaw pa rin, pero sapat para maabot ako. Hinawakan niya ang bukong-bukong ko. At nang maglaho siya, naiwan ang marka, isang handprint, parang paso, nakadikit sa balat ko. Ngayon, habang nagsusulat ako, kumakalat ang marka. Mula sa palad, naging mga ugat. Itim, gumagapang sa hita ko, sa dibdib ko, at sa bawat pagkamot, bumabagsak ang balat kong parang abo, na umuuga, nagfi-freeze, bago tuluyang matunaw. Naririnig ko siya palagi, hindi na lang sa dingding, hindi lang sa static. Naririnig ko siya sa loob ko. Ang utak ko, parang antena. Halos nandyan na ako, bulong niya. Ang static ay hindi pasukan. Isa itong impeksyon. Kagabi, sinubukan kong putulin lahat ng koneksyon. In-unplug ko ang TV. Binagsak ko ang cellphone. Tinanggal ko lahat ng cable. Pati breaker, pinatay ko. Buong bahay nilamon ng dilim. At doon ko na-realize, hindi ko na kailangang maghintay ng signal.
Kasi nasa loob ko na siya. Hindi na ako makakita ng buo. Ang nakikita ko, parang screen ng static. At sa tuwing kumukurap ako, mas malinaw siya. At ngayon, ramdam ko siyang nakatayo sa likod ko. Skinless, basa, nakangiti ng sobrang lapad. At hindi na sa loob ng ulo ko ang tinig niya. Hindi na bulong. Naririnig ko na sa mismong tainga ko. Kung ito ang huli kong maisusulat, may babala ako. Huwag titigan ang static. Dahil kung gaano katagal mong naririnig, ganoon din siya kalapit. Naririnig mo ba, yung mahina pero tuloy-tuloy na ugong? Sa speaker mo, sa screen mo, huwag kang lilingon.